Hello mga my loves! Kain po tayo ng KFC! So yan po, nag-crave ako mga ilang araw na ng KFC. And finally, nakakain na rin ako ng KFC. So, yan po yung binili ko. Meron siyang original chicken and hot and crispy. So, kumuha po kami ng mix. And yung rice po na yan ay flavored na siya. Actually, masarap yung rice na yan. Kaya lang, madami talaga. So, hindi ko siya mauubos. At parang ginawa ko lang siyang panulak <laughs> sa chicken. So, yung chicken ang binanatan ko dyan. Yung rice, konti lang ang nakain ko dahil hindi na nga ako sanay sa maraming rice. Pero nababawi naman ng bread, ng matatamis minsan. Pero more on low carb ako, kaya ang pinaka-rice ko ay cauliflower. So, hindi ko rin naman napa-perfect yan, pero sinisikap ko na mag-low carb palagi kasi alam nyo naman, pag nagkakaedad na tayo, ang dami ng mga nararamdaman. Kaya kailangan yung mga kinakain natin, mag-iingat-ingat po. And mas piliin natin maging healthy. Kaya lang minsan, nagki-crave ka talaga, namimiss mo ang fast food. So, ayan, kaya napakain ako ng KFC. Hindi naman yan lagi, parang once in a blue moon lang yan. And binabawi ko naman pag hindi ako or hindi kami nakakalabas. So, pag sa bahay lang, talagang more on low carb lang. So, ayan po, actually, busog na busog ako dyan kasi nakadalawang chicken ako. And after nyan ha, yun. Dahil ang lakad namin na yan ay maghapon, so susulitin na namin. After talaga namin kumain, ang ugali namin is magko-coffee, pero maglalakad-lakad muna, mag-iikot-ikot muna, and magpapagutom. So, yun. Pag nagutom, pupunta kami mamaya ng Mama Buns. And sa Barnes Coffee, doon namin dadalhin yung bread na yon. Masarap kasi talaga ang bread ng Mama Buns. At medyo pricey nga lang. Kasi ako, mahilig ako mag-convert, no? Pag kino-convert, sabi ko, ganito lang. Ganito lang yung bread na to. Pero in fairness, masarap naman. Tapos, napaka-soft niya. And ayun, ipapartner namin sa Barnes Coffee. So, ayan po. Thanks for watching. Bye!